Ito lang ang tanging lungsod sa buong mundo na walang sasakyan, ang Venice. Walang kalsada, walang trapiko at walang stoplight. Dito, hindi mo kailangang mag-alala sa traffic dahil ang tanging paraan para makalibot ay sa pamamagitan ng bangka o paglalakad sa makikitid na eskinita. Ang Venice ay isang sinaunang lungsod na minsang naging sentro ng kapangyarihan at yaman sa Europa. Maaari mong bisitahin ang Piazza San Marco at ang Basilica San Marco na kilalang kilala sa buong mundo. Sumakay sa bangka at tuklasin ang Golden Palace para maramdaman ang dating karangyaan ng lungsod. Ngunit sa likod ng ganda nito, may banta ang Venice. Dahil sa climate change, unti-unting lumulubog ang pundasyon ng lungsod. Habang tumataas ang level ng dagat, palapit ng palapit ang wakas ng Venice. Ayon sa mga eksperto, maaaring sa loob ng limampung taon ay tuluyan na itong lamunin ng dagat. Isipin mong mawala ang mga romantikong gusali, makasaysayang isla at mga kanal na tila kinuha mula sa panaginip. Kaya habang may panahon pa, isama mo ang pamilya mo at bisitahin ang lungsod na unti-unting nawawala. Baka ito na ang huling pagkakataon.